Dun sa Senate building po, in the same event today nila Senator Zubiri, Senator Zubiri is appealing to you po na sana paspasan na raw po yung hearing on the Senate building.
Baka na, hindi naman nakadepende sa hearing yun. Sana inalam din nila na sa ngayon, ang Senate building ay delayed na. Dahil merong slowdown order ang DPWH bago pa man ako nagbigay ng suspension order. May slowdown order ang DPWH, sana sinabi din nila yon. Dahil may hindi pinagkakasunduan ang kontratista at ang DPWH kaugnay sa mga may depektong nagawa o ginawa o hindi tama o kulang. At dahil hindi rin siya nababayaran, nag-slow down din siya. So isang bagay din ito na dapat namin asikasuhin at ayusin. Hindi yung hearing ang nagpapaantala dahil bago kami nagpa-hearing, ay tuloy-tuloy naman yung naunang binid na 8.9 billion. Nauna namang ninegotiate na nila yung 2.3 billion, hindi naman namin inantala yon. Yung pending na 10 billion ang sinuspende muna namin na hindi pa naman na-implement dahil nga kailangan na itong i-review at tingnan kung bakit nga ba umabot na ng ganong kataas yung kailangan gastusin para matapos yung Senate building. At ayon nga sa DPWH noong una at sa dating mga opisyal ng Committee on Accounts, ay hindi pa yun ang kabuang amount para mabuo yung Senate building. So nais naming malaman, magkano ba talaga yung kabuuan? Pangalawa, sa laki ng building na yan, magkano ba yung gagastusin natin para i-maintain yung building na yan? Lahat ng mga bagay na ito, kinakailangan at importanteng malaman at hindi yung pikit mata lamang kaming papasok, gaano man kaganda yan, kung hindi naman kakonsensya, yung halagang kailangan gastusin ng sambayanan para dyan, eh hindi ko rin naman mapapayagan yun.
Sir, your thoughts lang, sabi po kasi ni Senator Zubiri, he's confident that there's no irregularity with the project.
Nobody alleged irregularity. I'm not alleging any irregularity. I never alleged irregularity. I don't know why people are sounding too defensive about this. Ang sinabi ko lamang, hindi ba, masyadong mataas at parang masama sa panlasa na ganito kalaking halaga ang kailangan gastusin sa isang gusali ng pamahalaan. Yun ang sinabi ko. Wala akong sinabi na anomalya, wala akong ina-allege na anomalya, wala akong inaakusahan ng anumang uri ng anomalya. Masama lang sa panlasa. Kung payag kayo dyan, edi siguro kayo, kaya niyong sikmurain yun. Ako hindi eh. At siguro trabaho at obligasyon ko bilang tagapangulo ng Senado na tingnan yon, na pag-aralan, suriin at tingnan kung paano ito mapapababa. Dahil bawat piso dapat ng pamahalaan, hindi ba? Ginagastos natin sa tama at maayos at hindi nilulustay. Yun lamang naman ang rason kung bakit namin ito nire-review. Ulitin ko, walang rason para magsabi sila ng ganyan at walang rason para maging defensive sino man. Dahil wala naman ako si Senator Alan na inaakusahan ba mula nung sinimulan naming hilingin na ito'y i-review.